Sige. Ayan, Toy. Ganito lang, Toy, ah. Pag naubos, pitik mo lang ng ganun, no? Tapos, kabit mo lagi ito, ah. Kasi may matatapon yan.
Ako na bahala dyan, Onyx.
Jet! Oh! Tara, tara! Halika dito. Tulungan mo sa halo.
Saan?
Tara! Ay, kahit ilan, dalhin mo kung kaya mo. Tapos dito, dalhin mo dito. O, ingat ha, baka mabagsakan ka. Ano?
Akyat!
Akyat!
Grabe to eh. Hirap pala na to.
Jerry Gomez, pirma.
Uy, sayang sa susunod na linggo pa tayo sa sweldo.
Rodel, Rigor. Oh, sahod mo.
Nakakainis.
Bale, importante, may trabaho na tayo.
Oh, next, Campo, pirma.
Boss, kulang to ah.
Ha?
Boss, 6 na araw akong pumapasok, wala akong absent. Bakit parang pang-apat na araw lang to?
Ba sumablay ka sa cement mix na karaan? Bawas sa sahod mo yun!
Boss, kailan? Eh, nung nakaraan, binawasan niyo na rin yung sahod ko eh. Sabi niyo may nawawalang gamit, di ko naman kasalanan yun.
Ang dami mong reklamo, Onyx. Gusto mo, huwag ka na lang pumasok bukas.
Boss, ang gusto ko lang, makuha ko yung tamang sahod ko. Pinagpawisan ko yun eh.
Ang dami mo satsat. May kontrata ka ba? Magrereklamo ka?